Ikaw yeah, was kabalo po ka ng parking dito? Wala, wala. wala po, Kabalo po? Wala po nga. Masaya po natin yung mga truck. Nagkuha, dagahan, good. Eh, Saan rin ang kumpanya, sir? Wala, lahi-lahi lang. Lahi-lahi lang? Contractor ba? Lahi-lahi lang. Naitigo, naityokon. Masaya po rin nila, no? Basta nag-parking lang mo, sir, wala po kabalo? No, may kabalo ah, basta sugor man, no, wala po kabalo. Ah, basta sugurman nung wala po gumagamit nun. Patay mo ha, sir. Patay mo ha, parking rapat dira. Oh. Tegahan na, good.